Ang binatang Pranses na si John ay isang all-around na trabahante sa isang high-end na hotel. Hanap buhay niya ang paglingkuran ng mga mayayaman na mahilig mamili ng mga mamahaling alahas at mas gustong makipag-usap sa kanilang mga alagang hayop kaysa sa isang kagaya ni John. Akmang-akma ang ugali ng isa sa mga guest na si Irene sa mga elitistang mayayaman na ito. Kasama niya ang isang matandang lalaki na nagngangalang Jack na halata namang hindi niya ama, bagkus siya ay tumatayong financier at kasintahan ng dalaga. Subalit sa gabing yun ay masyadong nalasing ang matanda, at dahil hindi makakatikim si Irene ng maugat na hotdog mula sa kanya ay nanood na lang ito ng T V para antukin. Samantala, si John ay naiwan sa restaurant para pagsilbihan ang isang guest na ayaw pang umalis. Niyaya siya nito na samahan siyang uminom ng mamahaling alak at binigyan pa siya ng isang piraso ng tabako na hindi naman tinanggihan ng mabait na bartender. Dahil feeling hot ay naghanap na lang ng ibang mayamang hotdog si Irene. At sa restaurant ay nakita niyang natutulog ang lasing na bartender. Dahil hawak niya ang isang baso ng mamahaling whiskey ay inakala ng dalaga na isang mayamang guest si John. Nang gisingin niya ito ay labis na nataranta si John at lumundag na parang kinagat ng bubuyog. Inisip niya na mawawalan siya ng trabaho kapag nalaman ni Irene na siya ang bartender at naglasing siya sa trabaho, kaya naman ay nagpanggap na lang siya na isang mayamang guest katulad ng dalaga. Giit ni Irene na birthday niya ngayon at nais sana niyang uminom, at dahil dito ay nagboluntaryo si John na gawan siya ng inumin. Lalong napamangha ang dalaga sa kanya, at pagkatapos ng ilang baso ay lasing na naglaplapan ang dalawa sa elevator. Ginamit ni John ang master key upang dalhin si Irene sa pinakamahal na kwarto sa hotel, kaya mas lalong naniwala ang gold digger na siya nga ay ubod ng yaman. At matapos ang ilang awkward na pag-uusap ay humantong din ang dalawa sa isang matinding bakbakan sa kama. Kinabukasan ay nagising si John na wala na ang dalaga sa kanyang tabi. Tinanong niya ang maid sa kwarto ni Irene at nalaman niyang umalis na pala sila ng kanyang sugar daddy. Pagkalipas ng isang taon, habang nasa karaniwang gawain si John sa paglilingkod sa mayayaman ay nakita niya si Irene kasama ang matandang kasintahan nitong si Jack. Agad siyang huminto sa pagtatrabaho at binigyan niya ng mapang-akit ng ngiti ang dalaga. Nang lumapit ang kasamahan niya sa trabaho ay binigyan siya ni John ng tip at iniwan itong nalilito. Nakatitig lang si Irene sa kanya habang papaalis siya ng restaurant, dahilan para magtaka ang sugar daddy nito. Pagdating sa likod ay nagtago si John at pinagmasdan ng dalaga at matanda nitong kasintahan. Matapos makatanggap ng isang mamahaling engagement ring ay mapusok na hinalikan ng dalaga ang nobyo, dahilan para makaramdam ng selos ang bartender. Nang gabing yun ay bumalik si Irene sa bar at agad na nag-transform si John sa kanyang mayamang alter ego. Habang nagpapakyut sa dalaga ay tinanong niya kung nasaan ang kasintahan nito, at tugon naman ni Irene ay natutulog na. Pagkatapos ng ilang paglalandian sa isa't isa ay humantong na naman ang dalawa sa mapusok na sibakan. Dahil sa ilang rounds na bakbakan kagabi ay late nang nagising ang dalaga. Nagmadali siyang bumalik sa kanyang silid kung saan ay natuklasan niya na alam na pala ni Jack ang ginawa niyang kataksilan kagabi.
Binali ng matanda ang kanyang credit card at pagkatapos ay binawi ang mamahaling engagement ring na ibinigay niya kahapon. Sa isang iglap ay nasira ang relasyon ni Irene sa mayamang sugar daddy at ngayon ay bumalik siya sa pagiging hampas lupa. Gayunpaman, sa halip na mawala ng pag-asa ay bigla niyang naalala na meron namang mas mayaman at mas batang lalaki na naghihintay sa kanya sa mamahaling kwarto. Ang huwad na prinsipe ay late ding gumising, subalit habang dali-dali niyang nililinis ang silid ay biglang kumatok si Irene sa pinto. Agad na hinubad ni John ang kanyang damit at binuksan ang pinto, nagpapanggap na kakagising lang niya. Hinalikan siya ng dalagang gold digger at maluhaluhan itong sinabi na iniwan niya ang matandang kasintahan para sa kanya. Agad niyang hinubad ang kanyang damit at humiga sa kama. Nag-aalangan si John na samahan siya, subalit nang sisimulan na nila ang isa na namang round ay dumating ang isang pamilya kasama ang manager ng hotel. Nagulat sila, lalo na ang mga bata nang makita ang hubad na babaeng nakaupo sa kama katabi ng lalaking nahihiyang nakatago sa kumot. Galit na galit na hinila ni Irene ang kumot at agad namang nakilala ng manager ang waiter na kasiping ng dalaga, dahilan para mabunyag ang totoong katayuan niya sa buhay. Sa galit at kahihiyan ay agad nagbihis si Irene at iniwan ang huwad na prinsipe. Sa loob ng maraming taon ay naranasan ng dalaga ang marangyang buhay sa pamamagitan ng pang-aakit sa mga mayayaman na matatandang lalaki at sa wakas ay masisigurado na sana niya ang kanyang future dahil papakasalan na sana siya ni Jack, subalit dahil sa nangyari ay kailangan niyang magsimulang muli. Iniwan niya sa train station ang kanyang mga gamit at sinimulan niyang tawagan ang mga matatandang lalaki na dati na niyang nakadate. Matapos ang ilang oras ay may pumayag din na makipag-date sa kanya, ang binatang apo ng isa sa kanyang mga target. Habang excited na naghihintay ang dalaga sa restaurant ay biglang sumulpot si John at linapitan siya. Sinubukan nitong humingi ng tawad at imbitahan siya sa hapunan, subalit hindi interesado si Irene sa isang mahirap na kagaya niya. Giit niya na magpapakasal na sana sila ni Jack, ngunit sinira lang ito ng isang bartender. Humingi muli ng tawad si John, ngunit dumating na ang kadate ni Irene kaya mabilis nitong itinaboy ang hampas lupang binata. Nang maglaon ay umupo na si Irene kasama ang kanyang kadate na si Franco at agad niyang ginamit ang kanyang alindog para akitin ang mayamang binata. Nang makita si John na nakamasid sa kanila mula sa malayo na parang adik ay biglang nabahala si Franco. Agad niyang tinapos ang kanilang date, sinasabing natatakot siya sa maaaring gawin ng lalaking nakamanman sa kanila. Ngayong naudlot ang date niya kay Franco ay binaling na lang ni Irene ang kanyang atensyon kay John. Naisip niya na pagbayarin ang binata sa pagsira ng kanyang buhay kaya tinanggap niya ang imbitasyon nito na makipag-dinner sa kanya. Dinala niya ang hampas lupang bartender sa pinakamarangyang restaurant kung saan ay umorder siya ng pinakamahal na lobster sa menu. Ngayong na-corner na si John ay tinawagan niya ang kanyang bangko at hiniling rito na ilipat ang kanyang buong savings sa kanyang current account. Sa kanilang hapunan ay hindi gaanong nagsasalita si Irene, bagkus ay ninanamnam lang niya ang mga nakakalula sa presyong pagkain habang si John ay tahimik lang na nanunood at hindi makaimik. Nang dumating na ang bill ay nilasap ni Irene ang talunang mukha ng lalaking sumira ng kanyang kinabukasan. Subalit hindi pa dito nagtatapos ang kanyang paghihiganti. Nakangiti niyang sinabi sa bartender na magbu-book siya ng mamahaling kwarto sa hotel kung saan sila ay magpapalipas ng gabi.
Hindi alam ni John kung matutuwa ba siya o malulungkot. Gayunpaman, nanghina ang kanyang tuhod habang pinapanood na sinaswipe ng receptionist ang kanyang debit card upang bayaran ang napakamahal na silid. Habang patungo sa room ay biglang sumanib ang dati niyang nakagawian at hindi namalayang binitbit niya ang mga bagahe ng isang guest na nagngangalang Madeline. Pagkatapos mapagtanto ang kanyang ginawa ay ibinaba ni John ang mga bag at awkward na sumakay ng elevator kasabay ng guest. Excited siyang pumasok sa silid kung saan naghihintay si Irene, subalit nakita niya na mahimbing nang natutulog ang dalaga. Gayunpaman, paghiga niya sa kama ay niyakap siya ng nagtutulog-tulugan na si Irene. Napangiti ang hampas lupa at inisip na tila ay sulit din ang kanyang pagsakripisyo. Kinabukasan, nalaman ni John na nilustay ng gold digger ang natitira sa maliit niyang ipon habang siya ay tulog. Ngunit sa halip na magalit ay tinawagan ng binata ang kanyang bangko at hiniling na i-withdraw ang lahat ng kanyang insurance funds. Habang tinatanggal ni Irene ang mga tag ng mga mamahaling damit na binili niya ay sinabihan niya si John na tumigil na. Gayunpaman, sinabi ng hampas lupang loverboy na gagawin niya ang anumang gusto niya sa kanyang pera. Sumang-ayon ang oportunistang dalaga, tinanggap niya ang alok ni John at nagagalak niyang inubos ang bawat sentimo ng binata. Sa pagtatapos ng araw ay halos wala nang natira sa pulubing bartender kaya naisipan ni Irene na ito na marahil ang tamang oras para magpaalam. Subalit sa huling pagkakataon ay binigyan siya ni John ng isang sentimo bilang kapalit ng sampung segundo ng kanyang oras. Sa maikling sandaling yun ay tahimik niyang tinitigan ang dalaga ng may pagmamahal at paghanga na kailanman ay hindi pa naranasan ng gold digger sa buong buhay niya. Sa hotel ay tumalbog ang tseke ni John at nabigo siyang bayaran ang mamahaling room na kanilang tinuluyan. Tatawagan na sana ang mga pulis nang biglang sumulpot si Madeline at nag-alok na tulungan ang binata. Alam ni John kung ano ang ibig sabihin ng alok na ito, ngunit dahil wala siyang ibang pagpipilian ay tinanggap niya ito at pumayag siya na gamitin ng matandang babae ang kanyang katawan. Ramdam ang kahihiyan at pagkapagod, lumabas si John sa hotel, at doon ay nakita niya si Irene na lasing at nakasandal sa balikat ng isang matandang lalaki. Nadurog ang puso ng binata at wala siyang nagawa kundi ang pagmasdan ng pinapangarap niyang babae na patungo sa silid ng isa na namang sugar daddy. Ngayong wala nang mawawala sa kanya ay nagpasya ang kawawang bartender na bumalik na lang sa silid ni Madeline. Kinabukasan, muntik mabulunan si Irene nang makita si John sa buffet table. Hiniling niya rito na itigil na ang pagsunod sa kanya, at datapwat sinusubukan ni John na ipaliwanag na hindi siya ang dahilan kung bakit siya naroroon ay hindi nakinig si Irene. Maya-maya ay dumating si Madeline at iniwan ni John ang gold digger para samahan ang kanyang sugar mommy sa almusal. Gulat na gulat si Irene na makita na ang dating hampas lupang bartender ay isa na ngayong sugar baby kagaya niya. Napansin niya na nahihirapan si John na makipag-usap sa kanyang kadate at nakikita ng dalaga ang sarili sa kanya nung siya ay nagsisimula pa lamang.
Nang hapong yun ay binilhan ni Madeline ng mga damit ang kanyang sugar baby, ngunit sa mapaglarong tadhana ay nasa parehong tindahan lang din pala si Irene at tanging kurtina lamang ang naghihiwalay sa kanya kay John. Biglang pumasok si Irene sa dressing room ng binata at ibinigay sa kanya ang isang sentimo bilang kapalit ng kanyang sampung segundo. Habang isinasara ni John ang zipper ng dalaga ay halos hindi na mapigilan ng binata ang kanyang nararamdaman. Subalit bigla silang nag-ambala nang dumating ang matandang nobyo ni Irene. Isang araw ay nakita ni Irene si John sa katapat nilang balkonahe at niyaya niya ito na pumunta sa kanyang silid. Ipinakita ni Irene ang mga mamahaling damit na nakuha niya mula sa kanyang bagong sugar daddy at nang tanungin niya ang binata kung ano ang nakuha niya mula sa kanyang sugar mommy ay sinabi ni John na nakatanggap siya ng dalawang polo at isang masarap na almusal. Naawa ang ekspertong gold digger sa kanya, kaya pinayuhan niya ito na mag-take advantage hanggat maaari. Nang hapong yun, nakatanggap si John ng isang mabigat na regalo at agad niyang inakala na ito ay isang mamahaling bagay. Ngunit pagkatapos itong buksan ay nalaman niya na mga dumbbells lang pala ito na pang-exercise nang sa gayon ay makatagal siya sa kama. Nagalit si Irene nang malaman ang tungkol sa regalo, kaya nagbigay siya ng mahalagang payo kay John. Sinabi niya na si Madeline man ang may hawak ng pera, hawak naman ni John ang isang secret weapon at ito ay ang kanyang charm na giit niya ay dapat gamitin ng binata. Sinabihan niya si John na subukan siyang akitin, ngunit nabigo ito dahil wala talagang kaalam-alam ang pobreng bartender sa mga ganyan. Nagpasya si Irene na ipakita sa kanya kung paano ito gawin at habang ginagawa niya ang pang-aakit sa binata ay halos hindi na maitago ng dalawa ang katotohanan na sila ay naaakit sa isa't isa. Gayunpaman, ang kanilang mainit na sandali ay biglang naputol dahil nag-alarm ang relo ni John at kinailangan niyang umalis kaagad upang sunduin si Madeline. Isang araw, pumunta si Madeline sa surgeon kasama ang kanyang binatang kasintahan. Doon ay nagulat si John nang malaman na siya pala ang sasailalim sa operasyon dahil hindi gusto ng kanyang sugar mommy ang hugis ng kanyang tenga. Sumama ang kanyang loob sa ginawa ni Madeline, subalit dahil dito ay nakakita siya ng pagkakataon na subukan ang natutunan niya mula kay Irene. Nagpanggap siyang galit na galit at hindi niya tinatapos ang kanyang mga salita, dahilan para mag-alala ang matanda sa nararamdaman niya. Pinakiusapan siya ni Madeline na sabihin kung ano ang problema, ngunit patuloy siyang minamanipula ni John gamit ang taktikang ito. Para pasayahin siya ay binilhan siya ni Madeline ng mamahaling relo na siyang nagpapatunay na gumagana nga ang teknik na yun. Habang naghahapunan si Irene kasama ang kanyang sugar daddy ay banayad na ipinagyabang ni John ang mamahalin niyang relo sa kanyang mentor na siyang ikinagulat nito. Iniwan saglit ni Irene ang nobyo para makipagkita kay John sa banyo at hindi niya mapigilang mamangha sa relo nito na nagkakahalaga ng dalawang milyong piso. Dahil sa tagumpay ng kanyang apprentice ay sinira din ni Irene ang kanyang relo, umaasang bibilhan din siya ng kanyang sugar daddy ng bago. Patuloy na pinapakilig ni John ang matanda gamit ang ilan pang mga diskarte na natutunan niya mula sa kanyang mentor at tuluyan na ngang nahulog si Madeline sa kanyang manipulasyon.
Gayunpaman, natigilan siya nang makita si Irene na papunta sa kwarto kasama ang kanyang sugar daddy. Para pigilan silang magtsuktsakan ay nagpanggap si John na empleyado ng hotel at ilang beses niyang tinawagan ang matanda, na agad namang napagtanto ni Irene na siya ang may kagagawan nito. Pagbalik niya sa mesa ay tinanong ni Madeline si John kung meron ba siyang ibang babae. Itinanggi ito ni John at sinimulan niyang gamitin muli ang kanyang teknik sa pagmamanipula. Subalit sa pagkakataong ito ay hindi na nahulog ang matandang babae dito. Galit niyang sinabihan ng binata na madali lang niya itong madispatcha anumang oras na gusto niya. Ngunit sa pag-aakala na nasa ilalim na ng kanyang kontrol si John ay binigla siya ng binata sa pamamagitan ng pagsauli sa mamahalin niyang relo at pag-walk out. Ang mapangahas na hakbang na ito ay naging pabor para kay John dahil hindi lang luxury watch ang nasa kanya ngayon, nakakuha rin siya ng isang bagong-bagong scooter. Hindi makapaniwala si Irene nang makita niya kung paano na master ng kanyang pobreng apprentice ang pagiging sugar baby. Dahil may bagong motor si John ay inanyayahan niya ito na mag-beach at sumang-ayon naman kaagad ang binata. Nagtungo si Irene sa banyo at excited na naglagay ng lipstick, subalit na dismaya lamang siya nang makitang kasama na ngayon ni John ang kanyang sugar mommy. Nang gabing yun ay naghanda si Irene ng pagkain para sa isang late-night getaway kasama si John. Hiniling niya sa kanyang kasintahan na matulog sila ng maaga, ngunit dahil sa katandaan ay hirap makaidlip ang kanyang sugar daddy. Ginugol ng matanda ang buong oras sa pagkikwento at hindi talaga siya makatulog anuman ang gawin ng dalaga. Dahil kanina pa naghihintay si John sa labas ay naging desperado na si Irene at wala na siyang ibang magagawa kundi ang paguri ng matanda sa kama. Naging epektibo ito dahil agad na nakatulog si Lolo pagkatapos ng kanilang bakbakan. Agad sumakay si Irene sa bagong scooter ni John at sila ay nagtungo sa dalampasigan kung saan ay buong gabi silang nag-usap at lubos na nakilala ang isa't isa. Kinabukasan ay natarante si Irene nang mapagtanto niyang late na siyang nagising, subalit imbes na umalis ay pinanood lang niya si John na natutulog at sa hindi malamang dahilan ay kakaiba ang kanyang naramdaman. Nang hapong yun ay dumating si Irene sa kwarto ni John at bakas sa kanyang mukha ang kalungkutan. Giit niya na siya at ang kanyang matandang kasintahan ay pupunta ng Venice ngayong gabi at malamang ay ito na ang huli nilang pagkikita. Ang kanilang paghihiwalay ay lubhang nakakalungkot lalo na't ang kanilang nararamdaman para sa isa't isa ay bigla na lang nabuo nang hindi nila namamalayan. Sa sandaling yun ay pumasok si Madeline sa silid at ang dalawa ay napilitang magtago sa balcony. Habang sila ay mapusok at mainit na naghahalikan ay biglang lumabas ang sugar daddy ni Irene at nahuli sila sa akto. Dahil sa galit ay agad niyang tinapos ang relasyon kay Irene at iniwan ang dalaga na walang pera at mga damit. Naalala niya ang bagahe na iniwan niya sa istasyon ng tren, ngunit hindi niya ito makukuha ng nakaswimsuit lamang. Humingi siya ng tulong kay John na kunin ang kanyang luggage at buong maghapon siyang naghintay sa pool, nanginginig at gutom na gutom. Pagkaraan ng ilang oras ay saglit na lumiwanag ang kanyang mga mata nang makita si John, ngunit bigla lang itong umupo katabi ni Madeline, dahilan para manlumong muli ang gold digger.
Tila ay wala ng pag-asa ang kanyang sitwasyon nang bigla siyang binigyan ng waiter ng isang envelope na naglalaman ng keycard, sinasabing bayad na ng isang linggo ang kanyang silid. Napansin ni Madeline na nawawala ang relo ng binata sapagkat ibinenta ito ni John upang bayaran ang silid ni Irene. Nadismaya ang matandang babae dahil katulad lang din pala siya sa ibang mga lalaking gold digger na nakasama niya. Gayunpaman, madaling napagaan ni John ang kanyang kalooban sa pagsabing ibinente niya ang relo dahil gusto niyang bumili ng regalo para sa kanya. Binigyan niya ang matanda ng isang pares ng diamond earrings at labis na natouch ang sugar mommy sa ginawa niyang ito. Samantala, pagpasok ni Irene sa kanyang silid ay nakita niya ang isang napaka-eleganteng damit na binili ni John para sa kanya. Isang marangyang party ang ginanap ng gabing yun sa hotel at pagkakataon na ito ni Irene na makahanap ng bagong source of income. Gayunpaman, tila ay may kani-kanyang partner na ang mga matatanda. Nakita niya ang dating kasintahan na si Jack at nalaman niya na meron na din itong bagong sugar baby. Napansin ni John na malungkot ang beshi niya kaya iniwan muna niya si Madeline at mga kaibigan nito. Tinaas niya ang isang plato ng champagne para makuha ang atensyon ng dalaga at ni-reserve niya ang huling baso para sa kanya, umaasang mapapagaan nito ang kanyang nararamdaman. Nagpasalamat si Irene kay John at niyaya itong sumayaw. Habang nakatitig sila sa mata ng isa't isa ay sinabi sa kanya ng dalaga na isa na siyang ganap na prinsipe na sinagot naman ni John ng isang simpleng ngiti. Pagkatapos ng kanilang sweet moment ay biglang humingi ng pabor si Irene na tulungan siyang akitin muli si Jack. Giit niya na ayaw na niyang mangyaring muli ang insidente sa pool kung saan ay walang natira sa kanya. Pinutol ni John ang kanyang paliwanag at agad na tinanong kung ano ang gusto nitong gawin niya. Kinaibigan ni Irene ang bagong sugar baby ni Jack na si Agnes. Habang nag-uusap sila sa balcony ay nagulat si Irene nang makita si John. Sinabi niya kay Agnes na siya ay isang prinsipe at isa sa pinakamayamang lalaki sa mundo na nagmamay-ari ng ilang negosyo tulad ng Pogo. Agad naging interesado ang dalagang gold digger at ngayon ay gusto niyang unahan si Irene na maiuwi ang mayamang prinsipe. Nakipag-usap si Irene kay John at hinintay nila na kumagat sa pain si Agnes. Ilang sandali lang ay sumali sa kanilang usapan ang gold digger at malandi niyang ipinakilala ang kanyang sarili sa huwad na prinsipe. Perpektong naisagawa ni John ang kanyang papel sa plano, dahilan para labis na magnasa si Agnes sa kanya. Iniwan nila si Irene, at habang patuloy na pinapahanga ni John si Agnes sa kanyang mga magarbong kwento ay nakita niya si Madeline na tila ay galit na galit. Kinumpronta siya ng matandang babae dahil sa pakikipaglandian niya sa iba't ibang babae sa party, at binalaan siya na kung hindi siya babalik sa loob ay puputulin na nito ang kanyang sustento. Ipinaliwanag ni John na may tinutulungan siyang kaibigan, sinasabi na kailangan niyang dalhin ang dalaga sa hotel at magpalipas ng gabi kasama niya. Hindi makapaniwala si Madeline sa kanyang narinig, itinapon niya kay John ang kanyang champagne at galit na umalis. Ipinaliwanag ni John kay Agnes na ang masungit na matandang yon ay ang ina ng yumao niyang asawa, at ayaw noon na makita siyang nakikipag-usap sa ibang mga babae. Agad itong pinaniwalaan ng gold digger, at para pagaanin ang loob ng prinsipe ay nagpasya siyang magpatuhog rito. Nakita sila ni Irene na paalis ng party, at halatang nalulungkot siya na makitang makikipagsiping ang kanyang minamahal sa isang magandang dalaga para sa kanya.
Nakita rin ni Jack ang dalawa at napagtanto niyang nawalan siya ng isa na namang sugar baby. Sa kabila ng kalungkutan ay kailangang ipagpatuloy ni Irene ang plano. Sinimulan niyang gawin ang pagdiskarte kay Jack at agad silang pumunta sa silid ng matanda pagkatapos. Gayunpaman habang sila ay nag-uusap sa balkonahe ay nakita ni Irene si John sa kabilang silid na nakikipaglandian kay Agnes. Pinipilit niyang kumalma habang nakikipag-usap sa matanda, ngunit ang kanyang atensyon ay hindi maiwasang mapunta kay John. At ang makitang may kasama itong kaakit-akit na babae ay labis na dumudurog sa kanyang puso. Nang makitang isinara na nila ang kurtina ay hindi na napigilan ni Irene ang sarili, humingi siya ng tawad kay Jack at nagmadaling tumungo sa silid ni John. Pagdating niya sa kwarto ay agad niyang sinabihan si Agnes na si John ay isa talagang hampas lupa. Nang umalis ang dismayadong gold digger ay isinara ni John ang pinto at tuluyan ang nakipagbakbakan sa kanyang mentor na ngayon ay kanya ng kasintahan. Sa huling sentimo na nasa kanyang bulsa na sapat lamang para sa toll fee ay sabay tinahak ng dalawa ang isang bagong paglalakbay na parehong kontento sa kung ano ang meron sila. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.